Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Mateo, Kabanata 6, talata 7 hanggang 15. At ito po ay tungkol sa Ama Namin, ang panalangin itinuro sa atin ng ating Panginoong Hesus. Alam niyo, napakaganda ng panalangin na ito. Marami tayong maaral na matututunan, subalit para sa pagninilay natin sa araw na ito, nais ko lamang na sumentro sa tatlong bagay. Unang-una, pag tinunghayan natin ang panalangin na ito, makikita natin na una sa lahat, tinuturo ni Jesus na tangkilikin muna natin ang kapangyarihan ng Diyos at hilingin natin na mangyari nawa ang kalooban niya dito sa lupa, kapara ng sa langit. Ibig sabihin, bago pa tayo humiling, bago pa natin ulit-ulitin ang mga bagay na palagi nating hinihiling sa Diyos, acknowledge muna natin ang kanyang paghahari at ang kanyang kalooban. Higit sa lahat, ang pinakamagandang plano para sa buhay natin ay ang plano ng Diyos, ang kalooban ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Ikalawa, tinuruan din tayo dito na lumapit sa Kanya at humiling ng ating mga pangangailangan sapagkat mapagmahal ang ating Diyos at nais niyang bigyan tayo ng ating mga kailangan, ng ating kakanin sa araw-araw, ang ating mga pangangailangan sa mundong ito na lahat ay galing sa Kanya. Pero kadalasan, hindi ba? Ang feeling natin, ang lahat ng meron tayo ay bunga ng ating sariling kagalingan, kahusayan, paghihirap, at lahat. Magandang kinikilala natin na ang Diyos ang siyang tagapagbigay ng ating mga pangangailangan. Ikatlo, ay tinuturuan din tayo ng Panginoon na humingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan sapagkat alam natin na hanggat tayo nabubuhay sa mundo at nais natin maging mabuti, patuloy pa rin tayong matutumba at magkakamali at magkakasala. Subalit nariyan ang Diyos at ang kanyang banal na Espiritu Santo na patuloy na aakay sa atin at magbabangon sa atin pabalik sa Kanya. Isang magandang paalala tungkol sa paghingi ng kapatawaran.
Tinuturo din ng panalangin na ito. Anuman ang ating hinihiling, maging ito man ay mga pangangailangan natin o humiling man tayo ng kapatawaran, sana ito rin ay kaya nating ipagkaloob sa ating kapwa. Tulong sa mga material na bagay at kapatawaran sa kung sakaling sila man ay magkasala sa atin. Tatlong bagay na magandang pag-isipan, mga kaibigan. Nawa ay napaisip kayo sa mga bagay na ito. Muli ako po si Joey na nag-aanyaya sa inyong samahan kaming maging boses ng pag-asa. Pagkwentuhan natin ang salita ng Diyos at sabay-sabay tayong matuto at makakilala ng kanyang walang hanggang pagmamahal. Pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.